Dugang pang barangay sa Mandaue City ang gilihok karon madeklarar nga drug cleared, samtang usa ka police station gipasidunggan tungod sa kampanya niini. Ang report ni Nico Serino.
Sa 27 ka mga barangay sa Mandaue City, 18 na ang nadeklara nga drug cleared. Buot pasabot, na locate ug nahatagan na og husto nga intervention ang tanan nga mga drug personalities sa dapit. Naaprubahan ug na-validate na sab kini sa Regional Oversight Committee. May usa pa nga gilihok karon sa syudad nga hayan mapuno sa listahan.
Hopefully, makuha na siya sa next na meeting sa Regional Oversight Committee.
Sa selebrasyon sa International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking, gipasidunggan ang mga barangay nga nauna nang nadeklara nga drug cleared. Lakip sa gipasidunggan sa syudad ang Police Station 6. Kini tungod kay tanang upat ka mga barangay sa ilang jurisdiksyon, drug cleared na ang status.
Nakompleto naman ang tanan territories under Station 6 nga na-cleared. So mao na siya ang ipasalamatan po nato ang station commander.
Katuyuan sa dakbayan nga kinatibuk-ang Mandaue ang madeklara nga drug cleared. Tinguha nila tanang barangay madeklara kung mahimo karong tuiga. Nico Sereno, Balitang Bisdak.